Hindi nakaligtas sa mga mapagmatsyag at matanglawing netizens ang mga larawan ng kapamilya stars na sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Napansin kasi ng mga netizens na tila magkapareho ang background ng mga larawan na ibinahagi ng mga ito sa kani-kanilang Instagram account. Bagamat una nang pinost ni Kim ang mga larawan 4 weeks ago ay hindi pa rin naiwasan ng netizens na balikan ito matapos mag-post ni Paulo ng larawan noong Martes, September 10. Caption ng kapamilya actor, LA, kaya naman iniintriga ngayon ng mga fans nina Kim at Paulo na baka raw magkasama ang dalawa na nagpunta sa tourist spot sa Los Angeles, California, USA, dahil nga iisa ang background ng kanilang larawan. Umani nga ng mga samot-saring komento mula sa KimPau fans ang Instagram post ng kapamilya actor. Narito ang ilan sa mga komento ng netizens. Samantala, nag-react naman ang aktor sa kanyang ex-account, "Grabe naman kayo, nagkataon lang," sabi ni Paulo, pero tila hindi pa rin naniniwala ang ilang fans at talagang super happy sila sa nangyayari sa kanilang sinusubaybayang love team.